Hi mga brothers. Kunin mo. Kain tayo nito. Nung bata ako, kahit maputol ang sanga, makakain lang ako nito. Kahit maputol yung sanga nito, makuha ko lang. Kahit mahulog ako, basta makakain ako nito. Maligaya na ako. Kahit maghapon din ako kumain, basta nakakain ako nito. Maghapon na ako sa school. Kasi wala naman akong dadatnan noon na magulang dito sa inuwian kong bahay noon. Yung bahay namin dyan noon, nagiba na. Family house. Nabagyo ng Emong. Kadalasan, ito ang inaakyat ko. Karga-karga ko sa, lalagay ko sa bag ko. Habang nasa school ako, dahan-dahan akong kumakain nito. Tinanggal ko na yung mga ano, mga mga balat niya, nakalagay na lang siya sa ano, isang baunan. Unti-unti ko na lang siyang dudukutin. Pasimple na kumakain ako. Hanggang isang araw, nahuli ako ni Madam Kundi, Madam ko. Mario, bakit ma'am? Habang nagtuturo ako rito, panay ang nguya mo, ano ba yung kinakain mo? Sabi sa akin. Wala po. Di, puntahan niya ako. Buksan niya yung bag ko. Ay, may sabay pang ganon. Gaganon yung tenga ko. Sinungaling ka, sabi sa akin. Sabi mo wala kang kinakain. Pero hawak-hawak niya yung tenga ko. Pengi nga ako, sabay ganon ni Madam Kundi nun sa akin. Yung madam, teacher ko nung ano. May kasama pang kuro, ay ano sa atin, ganon. Tatawa na lang mga ka-schoolmate ko. Ngayon, wala na yung gano'n na ugali ng mga teacher noon. Mabait na sila ngayon kasi irereklamo naman na sila. Bawal manakit ng mga bata.
Ano nang kalaban nila, D S W D. Tanggal pa sila serbisyo. Sa amin noon, ay, kunting ano lang, palo. Mahaba kuko, papaluin sa mesa. Papaluin ng stick. Ganon magdisiplin ang mga teacher noon, mga guro. Kaya, magaganon ka, may libro rito, nakaluhod. Naranasan ko yan. Kasi, makulit naman ako nung bata ko, eh, magagawa. Buti hindi nagmana yung anak ko. Meron rin kakulitan ko minsan, kaya babae nga. Pero, kayang disiplinahin. Hindi naman ang asawa ko, di ba bakit? Kasi pag di mo dinisiplina ang anak, lalaking suwal yan na walang kinakatakutan. Kaya mahirap. Yan ang pinagdaanan ko sa buhay. Hanggang sa muli. Mario Buricao, YouTube channel.